Larawan nga ng isang masayang pagsasama sina Regine at Ogie ngayon, pero hindi kaila sa publiko na may asawa at dalawang anak si Ogie noon bago pa man sila nagkahulugan ng loob.
Alam mo, dati, yun ang chismis sa inyo eh. Yun ang mga alingasngas na pinag-uusapan about you and Ogie, hindi ba?
<laughs>
But now it is taken on a 360-degree turn.
<laughs>
Now it is what people admire in you.
Oh, wow.
Kung ay, pasensya muna ha.
Really?
Si Ogie muna. Paano, Ogie, nagagawa yung ganun?
Naku.
Na ang pamilya mong una at ang pamilya mong at present ay, alam mo na, napagkasundo mo na parang napakasaya.
<laughs> Ah. Aha. Ah.
Eh, samantalang dati, ito yung mga, alam mo na, mga bulong-bulong, mga chismis-chismis.
Aha, aha. Yes. Alam nyo, blessed lang po talaga ako dahil si Michelle at si Regine ay talagang ibang klase yung mga babae.
Oo. Mm.
Yung pananaw nila sa buhay, talagang very mature.
Oo.
They're both very understanding of the situation.
Oo.
But it did not happen po in one day.
Okay.
Mukha lang po <laughs> parang it happened in one day, pero hindi po. It took a long time.
Ah. Ah, really?
Kailangan talagang magkaroon ng complete healing for a time.
Ah.
And I guess, it's really in God's time.
Oo. Kayong tatlo yon, hindi lang ikaw.
Hindi, pati yung partner ni Michelle has a big part there.
Ah, pati partner ni Michelle.
My children,
Really? Oh, oo.
Regine's family, my family, I think everybody involved.
Oo.
Siguro isipin natin yung kapakanan ng mga bata. Yun ang
Mhm. Mhm.
pinakamahalaga. Huwag tayong mag-away sa harap ng mga bata.
Mhm. Oo.
Kahit naman mag-asawa na kayo, di ba? Ganun din.
Oo, oo.
Eh lalo pa pag naghiwalay kayo, kailangan ipakita nyo na solid kayo sa decision making dahil sa mga bata.
Masasabi mo ba, Ogs, na ano? Maswerte ka dahil hindi selosa si Regine? O nagselos din yan nung umpisa?
I wouldn't say talagang nagselos. May mga times lang nahirap siya kasi lagi akong wala, di ba? I was moving in and out and syempre she would worry about me.
Oo.
But the thing about her, tinanggap niya akong ganito eh. She understood that I have a responsibility towards my children.
Mhm. It came with the territory, sabi nila.
Yes, and
<laughs>
lahat yun tinanggap niya ng buong puso. And yes, you're right. I am very blessed that she's that way.
Oo. Oo.
She had no expectations whatsoever.
Mhm.
Basta mahal lang daw niya ako. Naks.
Naks naman.
<laughs>
Matapos ang pag-iisang dibdib ni Ogie at Regine, balik trabaho agad sila.
At makalipas ang ilang buwan, dumating na ang kanilang pinakaasam-asam.
That.
Actually, I didn't, we didn't even try.
Ah, hindi kayo nag-work up? Wala mo ganon?
Wala.
Wala po.
We were about to pa lang.
Oo, oo.
Actually, the plan was for this year.
Oo.
Kasi nga, medyo matanda na ako. I mean, I have to be realistic about it.
Oo. Oo.
So, dapat magpapa-workout kami and all that.
Oo.
Wala eh. After we got married, so mga 2 months after,
Eh, actually, sabi niya, meron pa daw siyang gagawing teleserye, may movie pa daw
surprise. And I was, di ba I was doing
Ay,
siya, may mga
I Heart You Pare?
oo.
ganyan-ganyan.
Oo, that's right.
Sabi ko, oh,
Dami ko pang ginagawa. I had two movies to finish.
Oo.
Yeah.
eh, kailan ba tayo magkaka-baby niyan? Ang dami.
Oo nga.
Oh.
Sabi ko, hindi na yan, wala na yan.
Oo. At tapos?
Ayun, nabuntis na siya.
Aha.
Surprise. Pero before then, parang, syempre, ano na ako, hindi na ako nagko-contraceptives.
Oo.
Pinrepare ko na rin yung sarili ko para medyo malinis na yung system ko.
Oo. Okay.
For 2 years siguro, ganyan.
Ah, 2 years.
So, bigla na lang.
Bigla-bigla lang yun, ano?
<laughs> Bigla na lang.
Oo, naalala ko na nasa...
Answered prayers ba yun?
Oh.
Answered prayers si Nate?
<laughs> Yes.
Yes.
Oh, definitely.
Pinagdasal niyo talaga? Kasi natakot ka na hindi ka na mabubuntis, gano'n?
Definitely. Actually, hindi ako natakot.
Eh, ano?
Ano, parang when people nga ask me, "Oh, kailan kayo magbe-baby?" I keep telling them na if God gave us, parang if God will give us a baby, a child, then I'd be the happiest. Pero kung hindi, I'm really okay just the two of us also. Kasi, I have to be realistic nga.